Nakalabas na tayo sa spot mga kabraso. Dito may pumasok na naman yung malaking butas oh. Kitang kita ko, nasa bukana siya. Andun sa may bandang ilalim, may laman. Nakatambay. Dahan-dahan nating lapitan. Laki. Malaki yung laman mga kabraso. Sayang. Madali kaya. Yun siya. Ayun, tumakbo. Yung mga kabraso, parang may natatanaw tayo ditong nakalubog. Ito na ata. Ito na nga mga kabraso. Wow! Swerte. Thank you Lord. Ayan mga kabraso. Ayan. Talagang hindi siya gumalaw ngayong gabi. Ito, pakita ko sa inyo. Yan yung itsura ng hindi siya gumagalaw. Manunuyot yung putik sa paligid niya. Yan. Talagang lumubog. Mga kabraso, ayan po, nasa spot na po tayo. <clears throat> Crab hunting po ulit. Dito mga kabraso sa dinaanan natin may mga pinagkainan at saka may malalaking bakas. Ito po siya. Yan o. Mga bago yung pinagkainan. At saka yung bakas niya. Hindi rin kalumaan. Malalaki yung bakas. Yan o. May naghunting na dito. Hinanap siya. Yan yung mga bakas. Yung naghunting. Ewan ko lang kung kahapon lang siya naghanap o ng isang araw. Talagang hinanap niya to dito. Hindi lang tayo sure kung nadali niya. Pero sa tansya ko ay hindi pa. Kasi yung bakas, mas luma yung bakas ng tao. Hanapin lang natin. Baka sakali. Dito sa mga daming pinagkainan.
Dito mga kabraso, may pa isa-isang bakas dito pero ano na siya, yung burado na. Kasi yung bahaging to ay medyo medyo matigas. Tudututok na lang tayo sa mga dinadaanan niya. Ayan dito, nagsimula siya dito. Medyo malambot, nakikita. Pagdating dito, dito siya dumaan. Dito simula nang na parang burado na. Yan doon banda, malambot. Kita pa siya. Hanggang dito rin na ano yung naghahanap. Talagang paikot-ikot yung bakas ng naghanap, oh. Bago lang. Parang kahapon lang. <clears throat> Yung mga kabraso, parang may natatanaw tayo ditong nakalubog. Ito na ata. Ito na nga mga kabraso. Wow! Swerte. Thank you Lord. Ayan mga kabraso. Yan. Talagang hindi siya gumalaw ngayong gabi. Ito, pakita ko sa inyo. Yan yung itsura ng hindi siya gumagalaw. Manunuyot yung putik sa paligid niya. Yan. Talagang lumubog. Hindi ako sure kung umabot pa yung tubig kanina dito. Yan yung mga bakas niya, oh. Halos di na halata dito. Yan. Kunting ano na lang yung minsan makakadaan siya sa malambot, makikita yung bakas. Yan, galing siya dito. Dito dumaan. Yan. Yun, doon. Umiikot. Ayos. Nakaisa na tayo. Ay, thank you Lord. Para sa atin ito. Hindi niya nadali yung naghahunting. <clears throat> Kasi kaidaran yung naghunting. Pakalaki.
Sakit putik talaga. Pawis tayo. Ayan, ayos mga kabraso. Kahapon po, hindi ko na lang po tinuloy yung ano, nag-video po ako kaya lang parang hindi pa ako satisfied sa pagdayo natin. Dumayo po ako. Yun, isa na namang lugar na malayo din dito. O, kumonsumo ako ng 1 litrong gasolina. Mag-isa lang ako. Ayun. Magandang spot doon. Talagang yung mga bakawan nila ay sulit, matataas, malalaki, at saka walang bawas, walang nag-ano doon ng mag-illegal logging. Madalang lang yung ano, limango. May pagkain din sila, yung parang ganito dito yung mga shell na kipi, yung malalapad. Pero may mga ano ako doon na malalaki. Butas, ako ano tayong butas doon, at saka pinagpahingahan. Kala ko andun talaga napakalaki. Babalikan ko rin yun sa pag malalaki na yung tubig. Nalit lang tayo. Ngayon kasi maliit na yung tubig, maliit na rin yung hibas. Ngayon baka sakali lang din ako ngayon kasi yung order nito ay pabalik-balik sa bahay. Kailangan niya daw ngayong araw na to. Para sa Christmas party daw, ito lang yung ipang-aambag niya. Yan. Kahapon yung nabigay ko sa kanya, yung nakuha ko kahapon sa pagdayo natin. Napakalaki. Mga una 1/4 siguro yun sa laki. Kaya lang luno. Dinala na natin kasi natanggal yung sipit. Malambot pa naman. Hala, talin na natin mga kabraso. Gisingin muna natin para makita nyo. Gisingin natin. Ay. Season talaga ito. Yan na. Yun. Napaka-season. Laki. Parang kiluhin din mga kabraso. Napaka-season nito. Ayos. Palabasin natin. Pinalabas natin mga kabraso. Ano natin ng kahoy. Laki.
Parang kiluhin nga. Kiluhin nga ito. Or 9 grams. Mga ganyan. Thank you, thank you. Tali ko muna mga kabraso para makalipat tayo ng spot. Nakalabas na tayo sa spot mga kabraso. Dito may pumasok na naman yung malaking butas oh. Kitang kita ko, nasa bukana siya. Andun sa may bandang ilalim, may laman. Nakatambay. Dahan-dahan nating lapitan. Laki. Laki yung laman mga kabraso. Sayang. Madali kaya. Yun siya. Ayun. Tumakbo. Oh. Ang laki to. Bago na naman. Dito yung pagkalawit niya. Abot dito yung panghihingain niya. Oh. Likod. Nakalimutan ko na naman dalhin yung bubo trap. Lalaki ng bakas niya. Talaga yung mga pinagkainan eh. Hinukay na yun yung mga bakas. Talagang malalaki yung pumapasok dyan mga kabraso.
<laughs> Bakit bumabalik siya doon sa bukana? Parang baka dalawa yung laman na ano, parang nag-aaway siguro. Tinatamaan, mawawala. Dalawang beses tinamaan. Sayang at hindi na tsitsimpuhan ng kalawit. Napakalalim. <laughs> Sabit ako eh. Tanggal balat. Tapos may bato, may sisi. Ito na naman tayo. Halipat. Dito eh. Nakuhaan ko na to pala dito. Daanan nga natin baka muling pasukan. Wala. Karating na tayo sa bahay mga kabraso. Di na talaga nadagdagan yung huli natin. Yan, timbang muna natin bago natin dalhin dun sa bumibili. Ayan. Sinakto ko na kasi ito lang pagpapatungan natin. Timbang muna. Ayan lang mga kabraso. Kulang ng dalawang guhit. Kulang siya. Ay, tatlo. Oo, tatlo. 3, 4. Kulang sa timbang. Pero okay na. Ngayon, bigay natin to ng 250. Kaya yung buyer mga kabraso. Order niya yan.
Kalubas pa ko na.
<laughs> Di lang matsimpuhan. No? Ng apat yung huli natin. Wala siya.
Sayang. Kano to kabraso?
Ano lang yan? 250 na lang.
Sige.
Kuha kanda Kuya Ed siya na.
Kuya Eds.
Oo. Tag libo ito naabot sa kakilo.
Di man ito makakilo.
Oh, papagwaray.
Waray.
Kulang.
Kakilo ano?
Kulang. Ang kakulop kung kuan adto season.
Ah, diri makalo naman lang.
Kaya mo nga ni kung matigad to, mga unan 1/4 adto.
Matukubin lamok.
<laughs> Braso, bali may pasobra pa na anong 260. Okay na.
Pamaskuhan.
<laughs> Eh, lo, obsunar oh.
Hello.
<laughs> Mamaw.